Oh, God.
Kamusta ang pakiramdam?
Oh, this is good. It's like a relief.
Ano po ang inyong ipapatherapy today?
Ah, yung lower back ko lagi masakit.
Gaano katagal niyo na po ito nararanasan?
Ay, matagal kasi yung trabaho ko laging nakatayo.
May taon na po ba?
Oh, mga 35 years.
On and off na pain, mga ganun.
<laughs> Ah, ito.
Saan masakit?
<laughs> Hindi dito.
Kung re-rate po ng 1 to 10, number 10 pinakamasakit.
Hindi naman yung masakit na ano. Mga siguro mga 4 lang, 3, 4 lang.
Rate niyo po ng 4 lang. Word na likod. May masakit?
Masakit.
Saan po?
Yung dito, yung joint siguro.
Dito? Gaano kasakit?
Mga siguro mga 6.
6. Saan masakit?
Yung dito, at saka
Saan po? Dito?
yung dito, yung dito.
Dito? Gaano kasakit po yan?
Hindi naman, ano, siguro mga 5.
5. Relax. May masakit? Saan po?
Yung dito.
Gaano kasakit po yan?
Mga 4, 5 rin.
4 to 5. May masakit po ba?
Uh-huh.
Dito.
Yung lower back.
Gaano kasakit po ito?
Mga mga siguro, mga 3, 4 ganun.
Mga ilan? 3 to 4. Relax lang. Relax. Nice. Kamusta naman po ang pakiramdam ninyo so far?
I enjoy it.
<laughs>
Oh, God.
Kamusta ang pakiramdam?
Oh, this is good. It's like a relief. Parang ano, yung ano, lumuwag.
Lumuwag. Pinakataas na tayo. Sabi niyo po kanina merong number 4 na masakit sa
Ay, wala. Wala. Wala na.
Wala na.
Wala.
Very good. Very good. Sabi niyo po merong number 6 na masakit sa balikat.
Wala. Wala.
Wala. Sabi niyo po merong number 5 na masakit sa gilid.
Wala. Wala, wala.
Wala. Number 5.
Wala rin.
Wala yung naramdaman niyo masakit.
Nawala yung kanina dito pag yung pinipit.
Pinipihit. Tsaka yung mabigat na pakiramdam po.
Yung parang, oo, na parang nababata.
Mm-hmm.
Oo, wala.
Kamusta naman po ang pakiramdam niyo?
Okay naman.
After therapy. Okay.
Medyo ano pa kasi.